Let's go.
Ngayon, yun yung buhay mo talaga. So, hindi mo pwede sabihin, simpleng buhay lang kami.
Disclaimer, this is my good reaction. I think three or four good reactions ko na yata to.
Kasi hindi mo naman alam yung buhay ng marangya. Ibang buhay, masaya, yung lumayo ka na sa lugar nyo, marami ka na napuntahan, marami ka nakasalamuhan tao.
But dito sa yung sinasabi niya is um, kumbaga related, but also is alam kong lahat tayo may kanya-kanyang karanasan, experience sa hirap sa buhay, no?
Masasabi mo na yung ang simple pala ng buhay ko noon. Alam niyo ba yung baon ko na pagkain noon, kanin lang. Tapos manghingi lang ako ng ulam sa mga kaklase ko. Kasi ang buhay ko noon, kung hindi ka kikilos, hindi ka mangyayantok, hindi ka magbababoy damo, hindi ka kukuha ng mga kawayan o kung ano man para ibenta, wala kang pang baon.
Yung laging dinasnan na no, disclaimer, this is my good reaction, honestly, na kung saan lahat tayo may kanya-kanyang istorya sa buhay, may kanya-kanyang naranasan sa buhay, may kanya-kanyang sitwasyon nung maliit pa, ano yung naranasan noon.
Wala kang pang bayad ng newspaper. Siyempre, hindi naman kami mayaman. Literal, isang kahig, isang tuka kami, ganun ang buhay namin. Hindi naman pwede naaasa kami sa kanila. Ako, lalo na ako, hindi ako mahilig na umasa sa mga kamag-anak mo, ganyan, or sa ano.
So napaka, kumbaga, itong mga naranasan natin talagang ito yung nagpapatibay, but also is yung uh, yun yung nagpapagising sa ating buhay na mas matatag dahil alam natin nandyan si Lord lagi, no?
Hindi ako mahilig talaga. Gusto ko talaga kumilos para sa sarili ko. Kasi para sa akin, may mga iniisip na yan yung mga pamilya mo eh. May mga iniisip na yan yung nanay mo, yung mga kuya mo. May iniisip na yan yung auntie, uncle mo. May iniisip na yan, may mga problema rin yan na sarili nila. So kung ikaw, capable ka na kumilos, like nakakalakad ka na, nakapag-isip ka na, nakakaamoy, nakaka pagsalita ka naman, absorb mo yung mga nakikita mo sa kanilang kakayanan.
Don't think na, I mean yung part na huwag tayo mga lumayo o huwag tayong lumayo kay Lord.
Absorb mo yung mga ginagawa nila, paano sila naghahanap buhay, kumikita sila.
Mas lagi tayong lalapit sa Kanya, but it's better kung ilaan yung oras, no?
Ang kaibahan lang naman ninyo, edad eh. Diba? So, walang imposible na ikaw kumita ka rin, magkaroon ka rin kagaya nila.
So, yung ang maganda lang dito is motivation kay Geo is yung kumbaga nag-share din siya dun sa part ng kanyang karanasan.
Dumiskarte ka na kung saan papasok yung diskarte mo para makayanan mo rin yung mga kinakaya nila. Kung ano man yung buhay na pangarap mo, basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapa-apekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo.
So dito naman, marami tayong matutunan dun sa kanyang mga sinasabi.
Kasi kahit anong gawin mo, meron at merong masasabi.
Kumbaga, napakaganda talaga.
Bumaba ka sa buhay, sasabihin nila naging pabaya ka.
Shout out sa'yo.
Umangat ka sa buhay, sasabihin nila naging mayabang ka. Walang lusot.
<clears throat> No?
Meron at merong masasabi ang mga tao sa atin.
Ni Geo Ong, yung motivational.
Kaya kung ano yung gusto natin gawin, hanggat alam natin hindi masama yun, gawin natin ang gawin.
So, maganda lang talaga na is, kumbaga, yung part na ini-enjoy, relaxing, yung pagiging grateful and thankful, no?
Alam nyo, ang mga tao, walang pakialam yan sa proseso kung paano nyo ginawa, paano nyo tinrabaho. Mukhang, mukhang ewan ka talaga para sa mga yan sa umpisa. Ang gusto makita lang ng mga tao palagi, yung finished product.
Tsaka blessed na kung saan ano man yung meron naranasan mo,
Ano yung narating mo dyan. As long as di mo napapabayaan yung pamilya mo, yung sarili mo, sa kung ano man yung tinatahak mo.
go nang go lang, no? Yung i-enjoyin mo.
Hindi kayo matututong maglakad kapag hindi kayo bumaba sa walker.
Kumbaga yung uh, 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 motivation na talagang papasok sa atin, no?
Hindi kayo matututong magbike kapag hindi kayo pumidal. Hindi kayo matututong magmotor kapag hindi kayo marunong bumalanse.
Yung lahat ng mga gusto natin matutunan is i-enjoy mo.
Hindi kayo matututong magmaneho ng kotse kapag hindi ka marunong tumingin sa daanan. Hindi ka matututong magluto kapag hindi ka marunong lumasa.
Yung is,
So, hindi mo matututunan ng isang bagay kapag hindi mo ginawa.
kumbaga, experience. Meron
Yan ang tinatawag nating learn by doing. So this time, this is
is talagang matutunan mo talaga yun bago mo siya matutunan is yung experience, no? At saka dito naman, dito sa part na to is napakaganda ng tanawin. Like, wow, nakakamangha talaga itong nature sa mundo, no? So, sa part na kung saan um, yung nilikha ng Diyos, no? Na kung, kung uh, ano mo lang, i-appreciate kung ano mo, kung i-enjoy mo, huwag yung Part na reklamo. Napakasaya kapag talagang i-ano mo. So, ito po, sabi dito sa part na to is so worth it, no? Worth it dahil yung mga uh, biyahe na to, kung saan saan sila nakarating, talagang nararanasan nila yung kasiyahan at kagalakan with great and blessed, no?
Alam mo yung pangalan mong
Kay Lord. Ito naman yung part na to is yung ito yung mga sinasabi niyo dito sa part.
Janice ay napaka-espesyal sa akin araw-araw na yung pangalan mo.
Kung kailan mo lang ay isang tao na maiintindihan ka sa at tutulungan ka sa lahat, no?
Kasi araw-araw nakakasama kita.
Yun naman ang part talaga sa isang lalaki, diba? So naghahanap, I mean, yung makahanap ng makakasama sa buhay, partner in forever, no?
Talagang ganyan-ganyan pa. Daming alam.
Habang buhay, at sometimes is maunawaan ka, sasamahan ka sa lahat ng, ng gagawin mo sa buhay, sa pangarap, sa journey. No? Yun ang napaka-the best sa buhay ng tao na bilang isang lalaki, no? Yun naman ang kasama sa ating gustong mangyari. But also is yung guide ni Lord, no? Yung payo, yung maging sentro natin si Lord sa araw-araw, at maging sa partner, girlfriend, at maging sa panghabang buhay, no? At napakaganda na talaga itong kantang to, Janice, oh. So, napakaganda. Uh, sobrang gusto-gusto ko tong kantang to at talagang kumbaga para sa isang ano to eh, I mean, para sa special, no? Napakahalaga mo sa buhay na minamahal, no? Especially sa partner, yun ay dedicated, no? Napakaganda. At maging kay ano, Dario, no? Maganda rin talaga yung boses. So, talagang gusto-gusto tong kantang to. At kinakanta ko. Talagang yung pagkanta na yun is daling damang-dama na. At lalo na mayroong bonfire, no? So, napakasulit dahil sila lang dalawa dun sa part na to. Magmuni-muni by one-on-one talking, no? Kahit ang sunset. Sa dami ng naranas at na nilagpasan sa buhay bilang isang magpartner na to, uh, talagang iniidolo na lahat dahil marami matutunan at siyempre may inspire ka dun sa kanilang traveling sa iba't ibang lugar. Na nakakarating sila sa ibang panig ng lugar dito sa Pilipinas, but also is yung place na pinupunta nila maganda, relaxing, and sobrang I think uh, kumbaga dun sa part na is nakakatanggal ng stress, no? Nakaka-inspire, no? And uh, family din yung kanilang, I mean yung, di ba? Hometown, no? No? So napakaganda din. So dito sa part na ito, nandito yung Higik-ik na kanyang ina, mga ina yung anak, no? Ang kanyang anak, no?
Sa madaling salita, kung wala pa man tayong nararating ngayon, ang pinakayaman na maituturing natin sa sarili natin ay ang pangarap.
Tapos, no? Dito naman sa part na to, yung motivation na kanyang
Dahil kapag handa kang abutin yon, hindi hindi ka maghihirap. Kung sino ang pinakamabilis na gumaling, yun ang madalas na nasusugatan.
no? Yung inspire,
Kung sino ang pinakamagaling, siya ang laging sinasabak sa gera.
uh, courage strength,
Diba? Magaling kang sundalo, ikaw ang laging isasabak sa gera. So kung lagi kang may pinagdaraanan sa buhay, kung lagi kang may mga pagsubok na hinaharap sa buhay, ibig sabihin magaling kang sundalo.
Kumbaga yung sa part na to, sa part na to, napakaganda ng song nito, joy or uh,
Correct.
Diba? Magaling kang mandirigma.
motivation also mai-inspire ka ng pagigihan, galingan palagi, no?
Kaya palaging may pagsubok na binibigay sa'yo dahil alam ng nasa itaas na kaya mong lampasan lahat ng ibibigay niya.
Kumbaga, eh, eh,
At
Take note of that.
kumbaga
yun ang
Importante yun.
ano lang, siyempre laging
magpapatibay sa'yo lahat ng
Correct.
galingan lagi, especially sa mga pangarap, and lalo kay Lord, no?
pinagdaanan mo.
Galingan natin, itodo na. Dito naman sa part natin is joy, uh, kumbaga joy naman talaga, napakasaya, no? Nagmumotor sila lahat at napakaganda naman, no? Kaya saan ako napunta. But also this is the place naman na kung saan napakamalawak at magandang view. Oh, siyempre, may family. So maganda naman talagang ganito. Kung i-enjoy lang lahat talaga. Lalo na't kapag nagkasama kayo o family bonding. Kagaya nito, bonding life na kung saan di mo kailangan magmadali, di mo kailangan mag ano ng oras, baka may pasok ka bukas, may pasok si ganito, yung anak mo or yung sarili mo, di ba? Yung part na freedom, yung masaya at I mean yung malaya ka ang gawin ng bagay na gusto mong gawin upang i-enjoy, i-enjoy yung life. Di ba? Naman ang buhay naman talaga is napakaiksi lamang at syempre, sinasama ka ni Lord, but also is huwag tayo makalimot kay Lord. Diba? Dito sa part na to is family, uh, magkasama sila ng kanyang pamilya, and napakasaya lang naman talaga yung mga ganitong moment na kung saan worth it ang lahat. Ito naman yung part na to is kanya-kanyang pag, uh, pagkain o ulam na may sardinas, may tuna, <laughs> may itlog, may iba pa. So ito naman ay napakagandang tanawin ng El Nido, Palawan. Sarap siguro pumunta dyan. At napakalinis ng tubig, at napakalinis ng dagat, at maganda ang simoy. So ito naman yung si Spider-Man, si Monkey Boy. No, ito. Thank you guys mga kagulan sa lahat, mga kabuma sa lahat na mula sa simula ay sinamahan nyo ako at sinuportahan, no? Doon sa part na yan na almost two thousand subscribers na tayo, two thousand plus na tayo. Hindi, hindi, hindi. two thousand eight hundred na tayo. eighty-two. Ay, eighty-two pala. two thousand eighty-two pala, sorry. Pero soon, diba? Walang posible kay Lord. Basta magsumikap lang at Wala. Magbigay sa Kanya ng oras din. No? Hindi huwag natin kalimutan si Lord. Yung mga success sa buhay at tagumpay, uh, wala yan kung wala si Lord, no? Kailangan uh, kasama si Lord. Kasi kailangan natin is mabigyan ng oras din si Lord. Huwag tayong humiwalay at kapit lang kay Lord at siyempre, maitaas siya. At purihan at pasalamatan at siyempre yung read the Bible ang talaga. Sobrang para sa akin, sobrang open mind sa sarili natin, sa buhay, sa attitude, sa lahat. Magiging ka ng karunungan by God, by His plan, by His uh, glorify to Lord God. So marami po salamat sa mga kagulay sa lahat. Um, yung aming, itong ano na to, video na to is the uh, kumbaga good reaction honesty by Geo Ong. I think four reactions na nagawa ko dito. Ito yung kagapon sa ngayon, ito yung part two. No? Talagang uh, disclaimer, this is my good reaction honesty, and pasensya na kung may mga part na walang sounds. So yun ay mga minilagyan na ako na song na nilarapat doon sa video na yun, but also yung ating reaction is. So maraming pasalamat mga kagulin at sa lahat, mga boom, mga kababayan at sa lahat at sa buong mundo. So uh, ito lang lagi ko sinasabi everyday, no, araw-araw, sabay-sabay tayong mangarap at magtagumpay nakasama si Lord, no? Huwag tayo humiwalay at huwag tayo uh, lumayo sa Kanya. Always, uh, sabi ko, if I may myself na closer, deeper with glory to God and grow with uh, His promise, His words, and the relationship with God. Mas lalo natin uh, pagtibayin na maging strong sa faith and relation with God and His best plan na sa mga plano niya at sa buhay natin. Dahil lagi siyang may plano sa buhay natin at hindi tayo pinababayaan at lagi tayong sinasama mula sa simula, uh, mula sa hirap at ginhawa, sa hirap at ginhawa, at maging sa mula nung ika'y sinilang hanggang ngayon, no, nandyan pa rin si Lord. God is good. Bye-bye! Uh, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please like and click the bell button and notify para laging updated sa aking mga vlog at mga pag-good reaction at kaganapan sa buhay at sa lahat. So, sabay-sabay po tayong mangarap at magtagumpay na kasama si Lord.